Pero mahal na mahal kita.
Talaga, mahal mo ko.
Wala akong hindi gagawin para sa'yo ngayon, anak.
Patunayan mo.
Anong gusto mong gawin ko para patunayan sa'yo? Gusto mo, gusto mo lumuhod ako? Gagawin ko. Tapos hihingi ako ng tawad.
Hindi yan ang kailangan kong gawin mo para sa akin.
Ano, ano gusto mo? Ano gusto mo?
Ilabas mo ko dito.
Paano? Paano ko gagawin yun?
Kausapin mo si Emma. Sabihin mo sa kanya, iurong niya ang kaso niya laban sa akin. O bakit di ka ngayon makasagot? Kasi mas mahal mo si Emma.
Hindi ganun. Pareho kayo matimbang sa akin ni Emma. Kayo ni Jade. Ikaw. Kaya lang, anak, may, may nagawa ka malaking kasalanan kay Emma, pati kay Mookie. Kaya dapat lang, dapat lang pagbayaran ngayon.
So dapat din bang pagbayaran mo yung kasalanan mo sa akin? Dahil pinamigay mo kami.
Eh,
Ngayon sinisingil kita. Pagbayaran mo yung kasalanan mo sa amin. Pagbayaran mo dahil pinamigay mo kami. Ano hindi mo magawa? Kasi nga, mas mahal mo si Emma, kaya mas pinipili mo siya.
hindi, hindi ganun yun, hindi.
Kung sa bagay, sino ba naman ako sa'yo? Di ba nga ako yung anak na tinuring mong parang basura na basta mo na lang pinamigay sa iba?
Patawarin mo ako eh. Hindi kita mapapagbigyan. Hindi ko magagawa yung pinapagawa mo sa akin.
Hinding-hindi kita mapapatawad. Hinding-hindi kita matatanggap. Kasalanan mo kung bakit ako naging ganito. Kasalanan mo kung bakit ako nandito ngayon! Kasalanan mo, Ligaya! Kasalanan mo! Kasalanan mo lahat ng to! Kasalanan mo!